Oh, mali yung nalagay ko sa ano, kala ko isang...
Hello guys, medyo problema tayo kasi hindi na-declare lahat ng postcard. Ayun, abala. Siya nga pala guys, dito tayo sa Meycauayan. Bali palabas na kami guys. Ang problema lang, nagkaroon ng problema yung ano namin. Hindi na-declare yung postcard. Pala ang na-declare, isa lang. May dalawang postcard na ano, yari. Hinanapan kami ng pruweba. Kami mo daw talaga.
Hindi ko kasi nakita kanina, kala ko isa lang. Hindi ko kasi napansin. Hindi ko napansin.
Ah! <laughs> 3,000 yan! <laughs> Ano, okay na? Okay. Okay guys. Nakalabas din. Let's go.
Ito, ayun, ito.
Hindi mo pala na-declare kanina.
Hindi ko na ano, kala ko kasi kanina isa lang winner.
Matik yan, pre, pag 6 yun, dalawa.
Hindi ko napansin.
Hindi nga, matik nga yan pag 6.
Kasi pwede talaga niya confiscate yun.
Oo.
Tapos kung hindi sila ng
Walang sabi sa'yo.
Buti may nakalagay na ano.
Columbia,
May nakalagay dalawa.
Oo.
Buti nga meron, yung iba wala, di ba?
Oo.
Parang ganun. Pare, bayad ko talaga 12 mil. Oh, ano ng tao?
Ay, sila.
Ay, nasa naan yan. Sunset goes on.
Ayun guys, ang traffic. Meycauayan intersection. Dati ay circle, ngayon intersection na lang. Nawala yung circle. Tinanggal. Pag kumaliwa tayo ay papuntang Barangay Santo Niño. Tayo ay didiretso. Hello? Hello? Traffic?
Ang lupit mo.
Madamot! Madamot! Pamalahakan pag didiretso tayo. MacArthur Highway.
250.
Balance mo ya.
Yes, boss. 400. Bakit? Ito
Oh, gusto mo maging masaya? Oo ba?
Tawa ako gago.
Pinagsasabay yung trabaho tapos yung ano, pugian.
Gago.
Medyo makapal ang sakyan, ano?
Hmm?
Medyo makapal yung mga sasakyan.
Kaya nga.
Friday. Payday. Weekend.
Long weekend pa naman ngayon.
Long weekend ba ngayon?
Oo, di ba sa Lunes walang pasok?
Bakit? Lunes walang pasok?
Oo.
Anak ng...
Ano ng mga Muslim? Eid al-Fitr ba yun?
Sabi?
Tawag? Oo. Nangyari sa'yo, boy?
Walang signal ay.
Ano
Oh.
ba? Tumabi tapos bumalik. Oo.
Nangyari dun?
Sabi niya, ay may tubig.
Ah.
Pasaway. Tumitingin.
Wala na signal ay.
Sasabit na eh. Ilang minuto na ba yun?
9 minutes.
Ha?
9 minutes and 30.
9, 9? Premier. Gandang view. Basura yung sa loob natin. Umulan pala dito kanina, no?
Oo.
Ba't walang ulan doon?
Kung ano.
No?
Biga akong ba yan?
Ano?
Kahapon din, walang ulan.
Lo, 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 lo. Ah, lasing. Papasok ka din sa ilalim. Kakasya doon. Tingnan mo. Tingnan mo. Long weekend.
Casio. Casio dun, oh. Gusto ko bumili.
Kaya bilihan ng ano, no? Nike.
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 Just do it. Just do it.
Just do it. Sa atin naman. Alright, guys. Mga kabisdak. May maririnig na maingay. Ano, boy? Okay, sa shout out kayo dyan, boy.
Wala, wala kami siya shoutout, boss.
Wala.
Shout out dun sa ex ko.
Sa lahat ng aking mga subscriber. Salamat, salamat. Shout out sa inyong lahat. Sa aking 3,409 subscriber. Shout out sa inyong lahat. Alright. Okay, boy, baka may shout out kayo, boy. Uwi na. Uwi na, boy. Kaya na, boy.
Shout out to my girls.
Wala.
Wala, wala eh.
Wala masabi.
Ano masabi?
Ito may bago to eh.
Lobat na eh.
Ayaw, ayaw. Wala raw masabi. Okay. Huwag kalimutan. Pindutin ang notification bell at para laging updated sa ating panibagong vlog. Alright.